Hello guys. So, ayan. Habang nagluluto ako, hinihintay kong maluto yung chicken na pinakuluan ko. Magpa-plancha muna ako. Kasi, natambakan ako man ng mga labahin. Buti na lang kagabi, naglinis ako ng kwarto ng mga amo ko. Daming ano, daming labahin. Araw-araw ako naglalaba guys, pero araw-araw ako daming, ano, maraming labahin. Pinakamarami sa mga amo kong babae at lalaki. Parang minuto-minuto nag, ano, nagbibihis. Kaya sinusunod ko talaga kasi pag hindi ko sinusunod yung mga ano nila, labahin nila, matatambakan ako. Kailangan pa naman na ano. Kasi pag hindi ko kinuha yung mga ano nila, merong sa, merong sa C R nila. Kasi sa C R nila may basket. Doon nilalagay yung ano, doon nilalagay yung mga ano nila, damit na pinaghubaran. Tapos, meron din sa ano, meron din sa, sa mismong ano nila, kwarto talaga nila, may nakakalat sa upuan, nakakalat sa sahig. Kaya dapat, kaya sinusunod ko talaga. Kasi pag hindi, tambak talaga yung mga labahin ko. Ngayon, tambak yun. Ang dami kong labahin. Hindi pa na oh, tutuyo yung iba. Kaya habang papakulo ako ng chicken, bago ako ng ibang gawain. May busy yung mga alaga ko eh. Ayun sila nag, nag ano, nanonood ng iPad nila. Yun, wala rin dito yung mga amo ko. Maaga akong nagising ngayon, seven. Kasi tinawagan ako ng amo ko. Kasi yung anak niyang panganay, nagsuka.
Hindi kasi kumakain ako guys. Puro na lang unhealthy food yung kinakain. Hinahayaan namin na lang. Wala tayong magawa. Kahit sabihin natin sa amo natin, hindi naman ano. Kapagod guys. Pero laban lang. Dapat pag O F W ka, lalo na pag sa bahay, dapat madiskarte ka talaga. Lalo na pag nandito yung mga amo, ah, tawag ng tawag. So, madiskarte talaga. <clears throat> Ako, ang ginagawa ko pag ganito, tulad nito, busy. Lalo na pag Friday, dito silang lahat. Ang daming ano, daming gawain. Tawag ng tawag. Ako habang may ginagawa ako, lalo tulad ng nagluluto ako, kumakain ako. Yun ang ano ko. Or minsan pag nag-, nagluluto ako, then hayaan mo nang pakuluin, gagawa ako ng ibang gawain. Or minsan, pag pinapaliguan ko yung alaga ko, tinitingnan ko lang naman siya kasi sabi, kasi gusto ko siyang maano, gusto ko siyang matutong mag sarili na kasi malaki na siya. Hindi pwedeng palagi kasama ako sa pagliligo niya. Yung panganay, ayaw maligo na hindi ako kasama or mama niya. So habang naliligo, habang naliligo siya, naglilinis ako ng banyo. Kasi tatlong banyo dito. Apat pala, pang-apat sa akin. Isa sa kwarto ng mga amo ko, babae at lalaki. Isa dito sa mga alaga ko. Tapos may isa doon sa sala. Para kung may bisita, doon maggamit ng C R. Ngayon. At saka sa akin, yung C R ko. So, diskarte talaga.
Minsan, minsan kasi, pag Friday, lalo na pag Friday talaga, flying. <laughs> Friday, Friday. Umaalis bigla. Kailangan madiskarte para kahit aalis man, malinis ang bahay. Mas prefer ko lagi yung mga amo sa bahay. Kasi pag nandito, tawag ng tawag. Hindi makagalaw ng kanila. Kahit tubig, ayaw. Mag, manaw, magtawag pa. So, hindi ko alam kung, <clears throat> hindi ko alam kung saan pumunta yung babae. Bigla na lang umalis pagkatapos kumain ng agahan.